Mga ka-Republic, may makakatapat na sa semis ang Gin Kings. Naikasa ang Ginebra SMB Best of 7 semifinal series matapos matakasan ng Beermen ang Converge sa Do or Die Game 5 kagabi. Iniligtas ni June Mar Fajardo ang tropang serbesa sa nakakagulat na tikas na ipinamalas ng Fiber Xers. Kontrolado ng Converge ang halos buong laro, ngunit sa mga huling minuto ng last quarter ay nangibabaw ang championship experience ng SMB. Unang laro sa Miyerkules ang bakbakan ng magkapatid na kupunan at sa ganap na alas 7:30 ng gabi ang tapatang Rain or Shine, Talk 'n Text. Pag-uusapan po natin yan, pero bago ang lahat ay maglalambing po ako sa inyo na isubscribe ninyo itong ating channel at kung di masyadong makakaabala ay i-like at pakishare na rin ninyo. Malaking bagay po yan sa aming mga vlogger. Maraming maraming salamat. Mga ka-Republic, eksaktong isang linggo na mula ng isweep ng Barangay Ginebra sa quarterfinals ang mahigpit nilang karibal na Meralco. Umabot naman sa full distance ang tapatang SMB Converge. Nalagay muna sa panganib ng elimination ang tropang serbesa bago na idispatsa sa Game 5 ang Fiber Xers sa isang larong tunay na sumubok sa tatag ng Beermen. Salamat sa halimaw na performance ng 8-time MVP na si June Mar Fajardo na nagkamada ng 40 points at nangalabaw ng 24 rebounds. Kung wala si June Mar, tropa ni Coach Franco Atienza ang makakaharap ng Ginebra sa semis. Kitang-kita ang pagod ni June Mar Fajardo sa buong laro, ngunit hindi niya hinayaang madown ang kanyang team. Inaasahang madaling malalakdawan ng SMB ang Converge, ngunit umabot nga sa Game 5 ang series. Ang Ginebra naman hindi na pinahaba ang quarterfinal series kontra sa Meralco. September 30 nang i-deliver ng Gin Kings ang walis sa mahigpit nilang karibal. Nakapagpahingang mabuti ang tropa ni Coach Tim Cone at bugbog naman sa laban ang SMB. Pumapabor ba sa Ginebra na matagal silang walang laro? Depende yan, sabi ng mga basketball analyst. Kapag matagal na walang laro, maaaring mawala ang momentum ng isang team, maaaring magkaroon ng kaunting kalawang sa pagbabalik sa aktwal na laban. Samantalang ang mga kupunang tuloy-tuloy ang laro ay nananatiling nasa kondisyon, ngunit hindi rin imposible na papasok ang pagod factor. Pwede ring makaapekto ang pagod sa performance ng mga player.
At malalaman natin yan sa paghaharap ng Ginebra at SMB sa Best of 7 semifinal series na sisimulan nga sa October 9, araw ng Miyerkules. Kahit magkapatid na kupunan, may mahaba ring kwento ng rivalry ang Ginebra at ang SMB. Pinakasariwa sa memorya ng mga fans ay ang Best of 5 semifinal series sa Season 48 Commissioner's Cup kung saan na-sweep ng Beermen ang Gin Kings. At walang duda nasa isip ito ng Ginebra coaching staff at magiging sweet revenge para sa mga fans ng Gin Kings kung magagawa rin ito ng mga mag-aalak sa kanilang sister team. Ngunit aminin natin, magiging mahirap na misyon ito para sa Ginebra, lalo na kung maglalaro ulit si June Mar Fajardo gaya ng naging performance niya kagabi laban sa Converge. Bilang mga Ginebra fans, hindi tayo pwedeng maghangad ng sweep laban sa SMB. Yung manalo lang ang Ginebra sa semifinal series ay sapat na. Samantala, pag-usapan din natin ang magiging tapatan naman ng Talk 'n Text at Rain or Shine sa kanilang semis match-up. Gaya ng SMB, nangailangan din ang ROS ng 5 laro upang idispatcha ang Magnolia. Sa best of 5 quarterfinals ay nakauna ang mga bataan ni Coach Yeng Guiao. Kinuha naman ng Hotshots ang game number 2 matapos tusukin ni Ian Sangalang ang mata ng ROS import. Ikinagalit ito ni CYG, siyempre pa. Gustong bulagin ng import mo, sinong hindi mag-iinit ang puno ng tainga. Walang kagatol-gatol ang akusasyon ni CYG sa kanyang kababayang si Ian Sangalang. Sinadya raw tusukin ng Magnolia Big Man ang mata ni Aaron Fuller. But in fairness to Ian Sangalang, hindi raw niya sinadya ang nangyari. Nakuha ulit ng ROS ang Game 3 at itinabla ng Hotshots ang series sa Game 4. Ngunit sa do or die Game 5, nangibabaw ang mga kabataan pang tropa ng Rain or Shine laban sa mga veterano ng Magnolia. Inamin ni Coach Yeng Guiao na challenge ang kanyang mga players, especially si Gabe Norwood, na tila sadya raw silang pinili ng Magnolia na makalaban sa playoffs. Sinadya raw ni Coach Chito Victolero na ibangko ang mga star players ng Hotshots nang kalabanin ng mga ito ang Converge. Sadyang nagpa-number 4 daw ang Magnolia para makalaban ng top seed sa Group B at sila yun ang Rain or Shine. At naipakita raw ng ROS, nagkamali ng desisyon ang Magnolia. Maghaharap sa best of 7 semifinal series ang ROS at ang Talk 'n Text. Apat na laro lang ang kinailangan ng TNT para alisin sa daan nila ang NLEX tungo sa semis. Solid na solid ang performance ni Rondae Hollis-Jefferson para sa Tropang Giga. Minsan nang binigyan ni Hollis-Jefferson ng kampyonato ang Talk 'n Text noong nasa TNT pa ang Phil-Am na sumasamba sa piso.
Ngunit nooy hindi si Chot Reyes ang rumerenda sa TNT kundi si Jojo Lastimosa. At ngayong semifinals ng Governor's Cup, magiging kapanapanabik ang sagupaan ng dalawang mahusay na import ng ROS at Talk 'n Text. Magkaiba ang estilo ng dalawa ngunit parehong nagkukumplement sa laro ng kanilang mga locals. Pruweba na ngayon isang hakbang na lang pareho ang layo nila sa finals. Pareho ring veterano ang coach ng dalawang team and incidentally, pareho ring naging coach ng ating national team. Sino sa kanila ang aabante sa finals? So guys, yan lang muna. Hanggang sa muli.
Kung wala po kayong mga viewers namin ay walang magtatagumpay na vlogger. Kaya salamat po sa inyong panunood.
Shoutout sa iyo, Armando Miguel, nakakataba ng puso. Salamat sa suporta, idol. Sa iyo rin, shoutout Shinro Makino from Japan. Salamat sa suporta, idol. Sa iyo rin, James Laniton at sa Laniton family from Cebu City, shoutout sa inyo. Sa iyo rin, Alger Reyes. Nice, idol, galing mo. Salamat, idol, salamat sa suporta. Sa iyo rin, Winston Vergara, salamat sa tiwala. Sa iyo rin, shout out Sahara Higia, good luck sa team natin. Semis na. Sa iyo rin, Rosemary Juan at sa iyo, Via, happy watching sa inyo maglola. Kumusta na kayo? Sa iyo rin, Borlagatan Donald mula dyan sa Singapore. Happy watching, idol. Sa iyo rin, Pobreng Panadero, bagay tayo. Ako naman, pobreng vlogger. Shout out sa iyo at sa iyo, Reynaldo Reyes. Salamat, salamat sa inyong lahat. Kahit gaano po tayo kabisi ay huwag po nating kalimutan ang ating buhay espiritual. Lagi po tayong magpasalamat sa bawat araw na dagdag sa ating buhay. Malaki po ang maitutulong ng pananalangin araw-araw. Isang paalala po mula sa inyong Halo-Halo Sports Republic.